Mga kababy love, magluto na tayo ng almusal. Ayan, itlog-itlog tayo sa umaga. <clears throat> Ayan, kukulo na tayo. Nagsaing na rin ako. Ayan, sinaing. Malapit nang kumulo-kulo. So, yung kay Ata na, ano lang siya, scrambled egg si Tana, scrambled egg. Tapos nag-ano ako, nag, naglaga ako ng talong at saka okra. Ito, anuhin ko lang siya ng bagoong mga kababy love ko. Ayan o. Tapos yung egg, kay, kay Saki Boy yun, ayaw ni, ayaw ni Saki Boy ng ano, ng fried egg. Gusto niya ay laga-laga lang. Tulog pa silang lahat, kaya ito, ako na ang kusinera. Araw-araw ganun ang gawa ko. Habang tulog pa sila, nagluluto na ako. Para pagising nila, kain na lang sila. Diba sarap buhay sila? Tago na natin itong itlog ni Tana kasi mabilis ang pusa dito. Agad-agad. Tama na siguro to. Ibabad na lang natin para umano siya. Okay na.
Doon na tayo. Mag-ano na tayo ng sibuyas para sa talong. Talong, talong, long, long. Talong, long, long. Mga kabebe love. Lagyan natin sa talong para masarap. At saka lagyan natin ng bagoong. May bagoong ko dyan. Tsaka suka na konti. Meron ako dyan suka na ano, templado na siya. Lagyan natin ng konting asin. Asin. Kasi magbabagoong tayo, konti lang. Ayan, konti-konti lang. Pampalasa lang. Tapos lagyan natin ng suka. Niluto ko ito mga kabebe love, templado na to. Kaya anytime pwede siyang sausawan. Kompleto na siya ng ano, lasa. Ayan. Tapos konting bagoong. Ito, bagoong. Ayun, okay na. Okay na yan. Diba? Ayos na. Hirap lang, walang lagayan dito.
There is no getting over you. Ming, nagkakaroon na naman ako ng kasalanan sa iyo. Naapakan kita. Tapos magagalit ka. Lagay muna natin dito. Para tayo eh. Salin natin yung spaghetti. May spaghetti pa nga mga ka-baby love, pero hindi naman siya sira. Ayan. Daming tira. Kasi mahina naman kumain ng mga tao rito. Ayan. Kami, mahilig kami magluto kahit walang okasyon. Nag-i-spaghetti kami, nagpapansit. Kung anong maisipan, kacarbonara, bahala na. Kahit walang okasyon, pwede mo namang almusalin, merienda, ganun. Ganun kami dito. Inantay ko na lang yung sinaing kasi hindi pa kumukulo kasi medyo marami-rami siya. Ayan. Kwento-kwentuhan tayo ulit mga kabibilab habang nag-aantay ng sinaing. Ito yung herbal ko. Inumin na natin at baka mainom pa ng iba. Ay. Mainit ngayon, sarap magsampay. Kasi hindi nakakaalam sa herbal ko. Guyabano to. Guyabano leaves to at saka bayabas. Marami kasing benefits to sa katawan. Excuse me, Mingming. Dinaanan na naman tayo ni Mingming. Ganyan yan si Mingming eh. Paborito niya eh dito sa bintana. Ayan o. Oh. Ayan na naman siya. Hmm. Favorite niya pagka tayo nagba-vlog-vlog ay daan-daan siya. Papansin, hindi naman birthday ni Mingming. Ayan, nakaluto na tayo ng almusal natin. Mamaya tayo mag-isip ng pananghalian. May mga tira-tira pa kasing ulam. May sweet and sour, mayroon pang upo. Tayo mag-isip maya-maya.
Yun ang sabi na naiinom mo nga ang alak, bakit ang herbal hindi? Ako, iniinom ko both. <laughs> Herbal at alak. Hindi maiwasan ng alak eh. Pag may okasyon lang naman, hindi naman araw-araw meron. Hindi naman araw-araw tayo nagiinom. Meron kasing tao na araw-araw na lang. Ayoko naman ng ganun. Ako naman, pag every occasion lang at saka kung may bisita na gustong uminom, yun lang. Pero sabihin mo araw-araw, hindi ko naman yun kaya.